Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa ito ay tuturuan ko kayo ng isang malakas at mabisang gayuma para po sa taong inyong nagugustuhan at minamahal. Pero bago natin ipagpatuloy, ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Sinasabi ng karamihan na ang gayuma raw ay masama sapagkat ito raw ay galing kay Satanas at sa mga kampon ng dilim. Maaaring may punto sila sa kanilang sinasabi. Subalit hindi po lahat ng gayuma ay galing kay Satanas. Maraming mga gayuma ang galing sa ating kataas-taasang Diyos, Diyos Ama, Panginoong Hesukristo, at iba pang mga arkangheles at angheles. Totoong ang paggamit ng gayuma ay isang pagmamanipula sa damdamin ng isang tao. At maaari itong maging masama kung gagamitin mo lang ito sa kahinaan ng isang tao o kung mayroon ka lang nais na makuha sa isang tao. Subalit, kung mahal mo naman ang isang tao at sa tingin mo ay mayroon ka rin namang pag-asa sa isang tao at handa kang makasama ito habang buhay, ay wala pong masama sa paggamit ng gayuma. Basta't gamitin po ito para po sa kabutihan ng taong inyong ginagawan at sa inyong sarili. Sa video na naman pong ito ay magtuturo ako sa inyo ng isang mabisa at malakas na gayuma. Ang gayuma pong ito ay masasabi kong hindi galing kay Satanas. Ito po ay gayuma na galing sa kanan. Ito po ang gayuma na inyong babanggitin. Sa gayuma pong ito ay gagamit po kayo ng isang mahiwagang orasyon upang magkagusto sa inyo ang tao na inyong gagamitan. At simpleng-simple lamang po ang paggamit nito. Ito po ay in sa gabi bago po kayo matulog. Narito po ang pagsasagawa. Dapat po ninyo itong sisimulan sa araw ng Biyernes. Mas maganda po kung matataon ninyo sa una o huling Biyernes ng buwan.
Araw-araw niyo po itong dadasalin o gabi-gabi. Kayo na po ang pumili ng bakanting oras ninyo, pero mas maganda po kung sa gabi ito gagawin bago kayo matulog. Dapat po magdasal kayo ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos po ay isunod ang pangalan ng tao ninyong magkagusto sa inyo ng tatlong ulit. At isunod po ang mahiwaga at makapangyarihang orasyon na ito. Ito ang inyong gamitin. Portes Ortales Darion. Malayo ka man, maririnig mo ang pagtawag ko sa iyo. Resto mastum rectum. Umi iuisbis ti Maria. Magdalena Lumay, Ciriolum. Cirilum Christum Pax. Domine Persicut Dios Sempiterne. Yan ang mahiwaga at makapangyarihang orasyon na inyong gagamitin gabi-gabi bago po kayo matulog, upang magustuhan po kayo at mahalin ng taong inyong target o inyong nagugustuhan at gagamitan ng mahiwagang orasyon na ito. Lagi pong tandaan ang aking paalala na gamitin lamang po ito kung talagang mahal ninyo ang tao at handa po kayo na makasama ito habang buhay. Huwag niyo lamang itong gamitin sa kahinaan ng isang tao at kung may gusto lang kayong makuha rito, sapagkat katakot-takot na karma at sumpa ang inyong dadanasin sa inyong buhay. Kaya pag-isipan po munang mabuti kung dapat ba ninyo itong gamitin. Sana po ay mayroon na naman kayong natutunan sa ating video ngayon. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat po. God bless sa inyong lahat.